Medyo umuulan na naman ho dito.
Sa pagsimula ng rehabilitasyon ng EDSA Busway, ilan sa mga hiling ng mga commuter ang pagkakaroon ng elevator at maayos na ilaw sa mga istasyon. Live mula sa Caloocan City, may unang balita si James Agustin. James?
Igan, good morning. Isa itong Monumento Station ng EDSA Busway dito sa Caloocan, doon sa apat na estasyon na kabilang doon sa rehabilitation project ng Department of Transportation. Tinanong ko, Igan, yung mga suki ng EDSA Busway dito sa lugar, kung ano nga ba yung mga gusto nilang mabago sa mga estasyon. Ang maliwalas at kompletong pasilidad ng North EDSA Station ng EDSA Busway gustong gayahin ng Department of Transportation para sa iba pang estasyon. Kaya sasailalim ang mga ito sa rehabilitasyon. Kabilang sa Phase one ng rehabilitasyon ng North Avenue Station na karaniwang dinaragsa ng mga pasahero. Ang bagong Barrio Station sa Caloocan, kapansin-pansin na hindi gumagana ang isa sa tatlong elevators. Sa Monumento Station naman, hindi masyado makita ang pangalan ng estasyon dahil sa pundidong ilaw. Pahirapan ng mga pasahero dahil hagdan lang ang inaasahan nila para makapunta sa mismong estasyon. Gaya ng P W D na si Al, na ito ang sinasakyan araw-araw papasok sa kanyang trabaho.
Siguro nga yan yung sa hagdanan, kailangan baguhin, lagyan naman ng P W friendly naman yung <laughs> kanilang system, paglakaran, di ba? Lagyan ng escalator kaya elevator. Sa lahat naman yun makakatulong, hindi lang naman para sa akin. Kahit sa matatanda makakatulong.
Si Murphy naman na galing pang Bicol, hirap sa pagbuhat ng kanyang bagahe. Hiling niya magkaroon ng elevator sa Monumento Station.
Mahirap yung baba akyat ka, lalo na pag may dala. Doon ako nahirapan. Pagdating kasi sa taas, buti na lang inakyat nung mama. Kasi kung hindi, hirap na hirap po talaga ako. Pagod na pagod na ako.
Para kay Maria Cecilia na suki na rin ng busway, mas mainam na may mabago rin sa sistema ng biyahe ng mga bus.
May mga tigil-tigil pa na inaantay, pinupuno. Ano, gusto, maganda sana kung pagkasakay mo, alis agad. Tulad niyan, maaga ako duma, ano, umalis. Sigurado yan, tagal ko rin dyan. Minsan madilim, madilim. Yun lang. Sana mabago. <laughs>
Sabi ng D O T R, kasama rin sa rehabilitasyon ng Guadalupe Station sa Makati City. Samantala, Igan, target din ng D O T R na magdagdag ng dalawang estasyon pa ng EDSA Busway, isa sa Cubao at isa sa P I T X na inaasahang matatapos sa susunod na taon. Silipin naman po natin yung lagay ng trapiko dito sa EDSA Monumento sa Caloocan na nakikita nyo po mga sasakyan na galing dun sa area ng CAMANAVA na bumabagtas dito sa southbound lane ng EDSA. Maluwag pa naman po yung sitwasyon ng traffic maging doon sa northbound lane. At nakikita ko dito naman po sa estasyon ng Monumento ay wala pa naman ganong pila ng mga pasahero ngayong umaga. At kung magkaroon man ng pila ay agad na umuusad at marami din naman po mga carousel bus na naghihintay dito ng mga pasahero. Yan ang unang balita mula rito sa Caloocan City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Ngayong Monday morning rush hour, iba't ibang problema na naman ang dinaranas sa mga sumasakay sa L R T one. Hiling nila, matugunan daw ito ng D O T R na mag-i-inspection doon. Live mula sa Pasay, may unang balita si Bea Pinlac. Bea.
Igan, mahabang pila, siksikan sa tren at matarik na hagdan sa overpass. Ilan lang yan sa mga reklamo ng mga commuter na nakausap natin dito sa L R T one EDSA Station.
Mataas. Mataas yung hagdan.
Madaling araw pa lang, nasubok na agad ang mga tuhod ng singkwenta y sais anyos na si Tatay Melchor na galing Cavite. Matarik kasi ang hagdan sa dadaanan niyang overpass mula L R T one EDSA patawid para sumakay ng M R T three. May buhat pa siyang mga gamit. Biyaheng Mandaluyong si Tatay Melchor para ihatid ang anak niya sa trabaho.
Nakakapagod sa pagtaas. Ah, pag Monday, medyo siksikan dito, masyado mataas. Sumakit nga yung tuhod ko.
Ang grade twelve student naman na si Jessica, papasok pa lang ng eskwelahan pero tumatagaktak na ang pawis pagbaba ng tren.
Pag rush hour po, sobrang siksikan po. Ang hirap pong pumasok, tas ang hirap din makalabas. Mahirap since nakatakong po ako, yun po, may times na madulas, lalo na po pag maulan. So ayun po, bukod sa masakit sa paa yun, nakakakaba din po humakbang.
Si Joshua naman na papasok pa lang ng trabaho, may dala ng portable fan para iwas pawis sa commute ngayong umaga.
Yung pila po, lalo na po pag-uwian kapag ah, rush hour na. Yung inaakyat pa yan, nakakapagod lalo na pag ano, galing sa trabaho. Lalo na po yung pag may nagmamadali po, tas nag-uunahan sa pagtap ng beep card, tas sa pagpasok po ng L R T.
I-inspeksyonin ni Transportation Secretary Vince Dizon ng L R T one EDSA Station ngayong umaga.
Igan, ongoing na yung inspeksyon ni Secretary Dizon kung saan isa sa mga napuna niya yung mga vendor na nakaharang sa mga dinaraanan ng mga commuter. Ah, sabi naman ng mga nakausap natin, di hamak na nakakatipid sila sa biyahe kapag sumasakay sila ng L R T one, pero ah, siguraduhin lang daw ng gobyerno na ligtas at accessible pa rin ito para sa lahat. At yan ang unang balita mula rito sa Pasay. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Ipinag-utos ng Department of Education sa mga paaralan na higpitan pa ang pagpapatupad ng mga hakbang para labanan ang karahasan sa eskwelahan. May unang balita live, si E J Gomez. E J?
Susan, mas pinaiigting ngayon ng Department of Education o DepEd ang mga hakbang nito laban sa school-based violence kasunod ng nangyaring shooting incident sa loob ng isang eskwelahan sa Nueva Ecija.
Matapos ang nangyaring pamamaril ng labing-walo anyos na lalaki sa kanyang kinse anyos na ex-girlfriend sa loob mismo ng paaralan sa Nueva Ecija, nagbaba ng utos ang Department of Education o DepEd sa mga field office nito na maging alerto at magpatupad ng mas mahigpit na preventive measures laban sa mga karahasan sa mga paaralan. Sa isang memorandum, binigyan diin ng DepEd ang tungkulin nitong panatilihin ang ligtas at protective learning environment para sa lahat ng estudyante, guro at school personnel. Iginiit din ng DepEd na kabilang sa Child Protection Policy ang pagbabawal sa pagpasok sa school premises ng mga deadly weapons, droga, alcohol, toxic substances at pornographic materials. Si Mirna, araw-araw na hatid sundo ang kanyang anak na grade six students para panatag daw ang loob niyang ligtas ang kanyang anak.
Mas maganda, mas prioritize ng mga yung school na ano, uh, ma-safe ng mga bata. Tsaka bawal din ng uh, outsider dito. Tapos hindi sila basta-basta nagpapapasok ng iba. At saka kung sinong sundo, yun lang po makakakuha sa bata. Kampante naman po ako sa school regulation nila kasi uh, parang safe silang ano, i-handle yung mga bata. Hindi sila basta-basta nagtitiwala.
Mahigpit daw ang security measures na ipinatutupad sa elementary school na ito sa Marikina City.
four A M po, pumapasok po ako ng maaga kasi inaalalayan ko rin yung mga bata na maaga silang pumapasok at nandyan na sila sa labas, hindi na pinagbabawalan ko silang lumayo. Andito lang sila sa loob ng bakod ng school. Meron kaming C C T V dito, ma'am, paikot po yan lahat dyan, mayroon dyan. Alerto, ma'am, nakapila lahat ang bata dyan, no parent allowed inside.
Binigyang diin naman ng Alliance of Concerned Teachers Philippines ang pangangailangan sa dagdag na guidance counselors at mental health professionals para magabayan ang mental health at psychosocial needs ng mga estudyante sa mga eskwelahan. Sisikapin namin kunan ng reaksyon ng DepEd ukol dito. Susan, binigyan diin din ng DepEd sa policy guidelines nito sa pagpapatupad ng revised school-based management system na may shared duty ang school communities para masiguro ang safe, secure, inclusive, resilient at learner-centered na learning environment para sa lahat. At yan ang unang balita mula po dito sa Marikina City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Samantala, kumustahin natin ang magiging lagay ng panahon ngayong may Bagyong Gorio. Makapanayam natin live si Doctor John Manalo, weather specialist mula sa PAGASA. Doc John, good morning po.
Good morning, uh, Anjo, at ganoon din sa ating mga taga-subaybay.
Nasaan na po ngayon itong si Bagyong Gorio?
Um, kagabi no, ng eleven twenty ay pumasok na ito ng Philippine Area of Responsibility at sa kasalukuyan ay nasa one thousand three hundred twenty-five kilometers na ito east ng extreme northern Luzon.
Doc John, lalakas pa ba itong si Gorio at kailan po inaasahan na magiging typhoon category na siya?
Um, na, nasa, sa kasalukuyan kasi ay nasa severe tropical storm siya at yung paglakas niya ay uh, hindi pa rin natin inaalis sa mga susunod na oras at araw. Pero nakikita natin na kung hindi magbabago yung um, mga kondisyon ay uh, posible na maging uh, typhoon ito sa mga susunod na oras and eventually ay hihina, babalik siya sa severe tropical storm sa mga uh, susunod na araw, and by Thursday ay uh, manunumbalik ito sa tropical storm sa labas ng P A R. P A R.
May mga uulanin na po bang lugar dahil po dito kay Bagyong Gorio?
Dahil sa may uh, distansya ito, no, may kalayuan siya at yung habagat natin sa kasalukuyan ay hindi ganun kalakas, ay wala itong magiging epekto sa anumang parte ng ating bansa at wala ring magiging enhancement ng habagat. Pero kung sakali man na magbago yung track niya at mag-move pa southward, posibleng maapektuhan pero limitado lang ito sa extreme northern Luzon, particular na sa Batanes.
So lilinawin ko lang, Doc John, no, hindi niya ihihilahin at palalakasan itong hangin habagat. Tama ba?
Tama po, opo.
Apo, Doc John, ito last question po. May posibilidad bang bumaba po yung galaw nitong bagyo, yung mag-iba po no, ng landas? Maaari po ba maglandfall ito sa Pilipinas?
Sa ngayon po ay hindi natin nakikita na magla-landfall ito sa, uh, sa anumang parte ng ating bansa, pero hindi natin inaalis yung posibilidad na bahagyang bumaba yung track niya. At kung bumaba man, ang maapektuhan lang ay yung Batanes.
Maraming salamat at magandang umaga po, Doctor John Manalo, weather specialist mula sa PAGASA. Ingat po kayo.
Salamat din po.
Nagbabala ang PHIVOLCS sa posibleng muling pagputok ng Bulkang Taal. Base sa inilabas na advisory, naobserbahan ng PHIVOLCS ang pagtaas ng seismic energy. Kasabay nito ang patuloy na volcanic tremor at pagkakaroon ng plume o usok mula sa crater. Nasa labing siyam na volcanic earthquakes na naitala mula August nine. Mula Hunyo naman naitala ang low levels ng sulfur dioxide mula sa Taal. Nasa three hundred seventy-four na tonelada ng sulfur dioxide o asupre kada araw ang huling naitala noong August eight. Ang mga ito indikasyon daw na maaaring magkaroon ng phreatic o minor phreatomagmatic eruption. Nananatiling nasa alert level one ang Bulkang Taal. Ibig sabihin, bukod sa mga nasabing eruption, posible rin ang minor ashfall at volcanic gas. Bawal din pumasok sa Taal Volcano Island. Pinaiiwas din ang paglipad ng mga eroplano sa ibabaw ng Taal Volcano Island. Patuloy ang abiso sa mga lokal na pamahalaan na maghanda sa posibleng epekto ng mga aktibidad ng bulkan.
Hindi raw unconstitutional ang impeachment proceedings kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay dating Supreme Court Associate Justice at nineteen eighty-seven Constitution Framer Adolfo Azcuna. Lahat daw kasi ng apat na complaint inaksyonan sa loob ng isang araw sa isang taon o not more than once a year. Ibang interpretasyon naman ang iginigiit ng Presidente ng Integrated Bar of the Philippines. May unang balita si Ian Cruz.
Sa social media post ni dating Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna, isa sa mga nagbalangkas ng nineteen eighty-seven Constitution, nagka-eureka moment daw siya tungkol sa definisyon ng one-year ban rule kaugnay sa impeachment proceedings. Batay sa saligang batas, walang impeachment proceeding ang maaaring i-initiate laban sa iisang opisyal more than once within the period of one year. Sabi ni Azcuna, hindi sinabing not more than one a year o hindi mahigit isa sa isang taon, kundi not more than once a year o hindi mahigit isang beses sa isang taon. Ang apat daw na initiated complaints, ginawa ang initiation sa iisang araw na aniyay maituturing na ginawa once o isang beses lang sa loob ng isang taon. Ibig sabihin daw, ang initiation proceedings na nangyari sa loob ng isang araw sa loob ng isang taon ay hindi umano labag sa Section three subsection five ng Article eleven ng Konstitusyon. Ang rason daw ng once a year rule ay para malimitahan ang panahon na makukuha mula sa official duties ng ini-impeach na opisyal at ng Kamara. Ang multiple days daw ay kumokonsumo ng mas maraming araw, ngunit ang multiple o maraming reklamo na hinarap lahat sa loob ng isang araw ay kumonsumo lamang ng isang araw sa kasalukuyang mga kaso, kahit pa raw gamitin ang new definition ng pag-initiate ng impeachment. Ang apat na impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte ay initiated o pinasimulan sa isang araw ng sesyon ng Kamara noong February five, twenty twenty-five. Sinisika pa ng G M A Integrated News sa makuhang panig ng iba pang legal luminaries at mga mambabatas ukol sa tila bagong definisyon ng initiation ng impeachment proceedings sa pananaw ni Azcuna. Pero ang National President ng Integrated Bar of the Philippines, sinabing ang kanilang posisyon ay ang umiiral na interpretasyon na not more than one a year kaugnay sa pagsimula ng impeachment proceedings. Ito para maiwasan anya ang hindi kailangan o harassment complaint laban sa mga impeachable na opisyal. Ito ang Unang Balita, Ian Cruz para sa G M A Integrated News.
A Kilig-filled weekend ang hatid ni South Korean superstar Hyun Bin sa kanyang first ever fan meet and greet sa Pilipinas.
Game na game na sumakay sa iba't ibang pakulo ang Crash Landing on You star, gaya ng larong Have Been or Haven't Been, kung saan tinanong ang aktor kung may naitago siyang prop as souvenir mula sa mga naging project niya. Ang sagot ni Hyun Bin, ang kanyang wifey at leading lady sa serye na si Son Ye Jin. Inamin din niyang minsan na siyang lumabas na nakadisguise bilang matandang lalaki. May lucky fans namang nakakall si Hyun Bin sa larong Crash Call with Bin at na-meet ng malapitan si Oppa. Ipinamalas din ni Hyun Bin ang kanyang Filipino-speaking skills sa pagbanggit ng Mahal Kita. Sa huli, pinasalamatan ni Oppa ang warm welcome at energy ng Pinoy fans.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.